Magandang hapon, mga kabukid. Ito na naman tayo sa bukid. Ilan ang nabuhay kong okra. Okra. Ayun pa. Guyabano. Ayun. Kamuting kahoy, yung patola ko umakyat na. Tumori na sa taas. Ay. Yung palay. Last na sa Miyerkules ang sabog. Yung mabolo, hindi ko pa naitanim. Wawa na may papaya, namatay sa ulan. Nabuwal siya. Bakod-bakuran. Napasok ng kambing. Ay, di ba? Magandang tanghali sa inyo, magandang hapon, magandang gabi. Taga-bakod ko nakayari. <laughs> Bye-bye.